Hello guys, yan. Nagpakulukol tayo ng tubig. Ayan. Alam niyo, ang tinatawag niya na tubig, yung galing talaga sa, ano ba tawag doon?
Kulukol.
Sa kulukol, sa ilalim talaga siya. Malinis siya guys, lumagpas siya talaga, yung kumbaga bukal. Bukal na malinis na tubig yung galing sa mga ano ng bundok kasi nilagpasan niya yung mga, tinatawag doon, nalagpasan niya yung mga nasisipsip na mga madumi. Nalagpasan niya, yan, kumbaga yan ay talagang tubig sa bukal. Ayan. Yan guys, kung gusto niyo magpakulukol ng tubig sa poso yan, message me. <laughs> Kahit saan po yan sa sulok ng mundo. <laughs> Joke. Pero tiga dito yan, nagkukulukol yan. Yan, ang bayad niyan, 15,000. Pero depende kung pwedeng makipag-usap. <laughs> Basta yun po yung price nila. Ayan. Kaya na, ayan, nakita niyo yan. Kaya ganyan, inabang ko kasi natataasan. Pataasan pa siya. Kaya inabang lang niya na ganyan, hindi pa niya pinix. Ayan yung tubig, malinaw na. Ayan, salamat po at may tubig na tayo. Ayan yung may makina. Yan yung gamit nilang magkulukol. Ano, may makina silang ginagamit. Yan, kita niyo, yan yung makina. Yung parang mag-ano lang. Kasi, ano yan, naghahanap sila ng tubig talaga. Nabukal na kung makakuha sila ng mga tubig, yan, mabilis. Pag hindi, maghanap sila ulit. Ang ganyan. Kasi yun yung trabaho nila, guys. Maghanap ng tubig na.
Adu pala ruar na eh.
Ayan. Kumbaga, ano ba tawag doon? Nilagpasan yung adobe. Tawag ba doon? Adobe?
Pilapil.
Pilapil, adobe. Ganun yan, yung bukol, bukal. Ayan, salamat sa tubig na buhay. Ang tawag doon, tubig na buhay. Tubig ba na buhay? <laughs> Bukal.
Oo, ata.
Tubig na buhay, bukal. Bukal, kumbaga ano, ubbog sa Ilocano. Sa amin dito sa Apayao, ubbog ang tawag, ubbog. Yung tubig nga ay galing talaga sa ano ng mga bundok-bundok. Yan, kaya hindi siya madumi. Napakalinis niyan. Kasi dahil po may kainan po tayo, mahirap po kasi pag tag-ulan dito sa amin. Kaya yan, salamat po at may tubig na kami. Ayan. Ang sabi nila, matibay daw yung bomba ng Eagle. Eagle. Yan.
Depende sa gagamit. Kung
<laughs> Eagle. Ewan ko yung sa amin, matagal na nga din yung bomba yata doon sa amin. Edad 20, ano. Wala namang bomba sa amin noon na poso. Poso yung sa amin noon. Edad ni ano yata, na, si Carl. Ni Carl yun. Sa bahay. Ayan. Bombahan lang ng bombahan para malinis. Pero at least yan, may tubig na siya. Ayan siya. Ayan. Thank you for watching. Please like and subscribe. Yan po, bomba, poso. Poso nung araw, deep well sa amin. Ihukay talaga. Kaya lang ngayon, dahil nga ang technology sa atin ay pwede ng machineries, ano yung ang upgrade ang technology, ang ginagamit na hindi na sa well, hindi na sa, ano ba tawag doon? Well, bubon. Ano ba Tagalog? Well. <laughs> Well, bubon. Bubon. Yung sa amin, bubon. Yung hinukay na pabilog. May bomba na din kami. Nakabomba, nakaposo na din kami. Poso pala sa Tagalog. Nakaposo na din kami. Yun nga lang, dahil mahirap pa rin sa ano pa rin ng technology, <laughs> kinonek namin sa gripo. Pero ito ay, ano naman, pwede naman namin i-connect din sa gripo. Pero hindi na, kasi malapit naman na yung tindahan namin. Yan, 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 yan. Yan, yung kita niyo yung likod ng Babs. Yan, yung likod ng Babs, ganyan po. Pero pagdating ng araw, sa awa ng Diyos, pag may awa ang Diyos, alam ko po, God is good, ika nga. Amen. Praise God. Ayan, magdudugtong tayo ng tindahan natin dito. Makikita niyo po dito sa bakante. Ayan, yan, yan dyan sa bakante na yun. Baka pagdating ng araw, di natin alam. Magpatayo tayo dyan ng kainan, dining na mas malaki. Pero itong tindahan po natin na yan, maliit lang po. Ayan, sa awa ng Diyos. Ayan. Ayan, okay lang. Ganyan, ganyan lang po ang tindahan natin. Anahaw, sabi ko nga, gawa lahat sa anahaw yan, sa kubo. Nag-umpisa po tayo sa paunti-unti. Ayan po. Sa awa ng Diyos yan. Paunti-unti. Talagang nagpupundar tayo ng gamit natin sa magiging kainan natin. Kasi siyempre sa future. Ika nga, ayan. Ito ay tindera nyo. Madiskarteng nanay, farmer, lahat na po. <laughs> Ito, nagba-vlog na to. <laughs> Lahat na, madiskarte. Dati pa pispan. <laughs> Ayan, yan.
Ayan. Bye guys. Thank you for watching. In-update ko lang kayo na may poso na po kami. Thank you, Lord. Ayan, may poso na po ang tindahan. Gamit na, hindi na ako nagpapaigib sa mga bata. Papaigib ako. Bye guys.